Kaya yan, pauwi na yung isang kababayan natin. Ayan na, oh. Pauwi na mga pogi. O, ayan, ayan. Nililinis na niya yung maleta niya. At nung bukas siya magpa-flight na yun. <laughs> Ah, boss. Ayan, nililinis na. Medyo maalikabok ng konti.
Lamok, dahil surot.
Ayan, pinagbaya yata ng surot.
Kaya nga.
<laughs> Sa tagal, ano, ng <clears throat> tagal mo ng kwan.
Hindi na.
Paghihintay, 2 years and 6 months, ano?
Oh.
Ayan, si kabayan, oh. Pauwi na. Ayan. Marami na naipon yan. Nasa forma eh. Baka siguro mga nasa 10,000 riyal lang naipon yan. <laughs> Tapos, oh, higit pa sa 10,000.
10,000. Oo.
Baka 10,000 tapos marami pang nabiling mga alahas to.
Bibili ng eroplano.
<laughs>
Sariling eroplano.
Kaya nga.
Para makauwi.
Para wala nang problema sa pag-uwi, ano? Ayan mga kababayan, ayan, pauwi na si Boss Joel. Yung chief ng mechanic. Wala na. Wala nang mahusay na mekaniko rito. At ayan, pauwi na siya. Boss, babalik ka ba, boss?
Balik ko tayo kay may ano tayo.
Oo. Oo, babalik pa, babalik pa. At siya lang ang inaasahan dito sa kumpanya. Pag hindi na siya bumalik, wala na. Baka magsarado na yung kumpanya na rin. Ayan, oh. Kaya babalik pa to. Laban mo na lang. Pag nilaban mo yan, mamatay yung mga surot na yan.
Bibilad ko na.
Ayan, mga idol, nilinis niya yung kanya, maleta. Miss na miss na niya yung maleta niya. Tagal 2 taon and 6 months niyang hindi nahawakan yung maleta na yan. Ayan, oh.
Sisip na ilalim.
Ayan, tapos na. Boss, ano ba, magkano ba yung ipon mo? At,
Nakabili ako ng isang private plane.
<laughs> ayun. Bibili to sa dami ng ipon, eh, aeroplano na.
Kaya magpatayo ako ng mall doon sa Pilipinas.
Pilipinas.
Oo.
Oo. Yan, okay.
Patayo ako ng Saudi Mall.
<laughs> Yun.
<laughs> Oo.
<laughs> Saudi Mall, ano? Oo, tama yun. Magandang pangalan yun. Bago yun, ah.
Bagong pangalan yun para
Oo, ngayon ko lang narinig yung pangalan na yun, Saudi Mall. Aba, matindi, ano? Ay, bagahe niya.
ibilad ko na yun ng mga 3 araw tapos linisin.
Oh, hindi, pag nilaban mo yan, mawawala na yan. Kukupusin mo ng yung brush. Tapos buhusan mo ng sabon. Habang binubuhusan mo, kukupusan mo ng brush na gano'n. Yun, tatanggal na yan.
Magiging bago yan. Bag mo ba yan?
Oo, oh, ganun din.
Kala ko nga, hindi ka na pumasok kahapon eh.
Ha?
Kala ko hindi ka na pumasok kahapon. Dahil nakapaglaba ka na ng bag eh. Tuyo na yan.
Hindi pa nalaban yan. Binilad ko lang.
Ah.
Sabay ko na laban.
Oh, ayun, pauwi na talaga. Dalawang maleta yung kuwan mo ano?
Oo.
Bit-bit mo.
Oh, sa ulian mo lang yun.
Magkano ba binili yun?
89 lang yun.
Ha?
89.
Eh, magkano mo sosolian? Mga 30.
Pwede sa ulian mo lang 80.
<laughs>
80 lang.
Ah, masyadong malaki na bili mo eh. Ba't ba bumili ka ng gano'ng kalaki?
Kaya nga, akala ko may mga...
Mga ganun man lang sana, ganun rin. Kasarapan lang yung ganun po na yung chocolate. Pero na lang ang bibili ko sa'yo.
Wag.
Mga 50.
Yan yung...
Bayaran ko lang sa'yo 50 eh.
Yan ang gagamitin ko.
Hindi, nakabili ka na ng bago eh.
Ay, yung sa ulian mo. Marami ka namang ilalagay eh.
Hindi, hindi, ala na ako ilalagay. Naipo ko na, naipabagahe ko na. Ere, pwede na sa akin ere, 50. Bayaran ko sa'yo 50. Lalaban ko na ngayon. Luma naman na ere eh. Kaysa masasayang yung bago mo. Bayaran ko lang 50 yan.
Eh, sa ulian ko nga yun eh.
Ha?
Sa ulian ko.
Paano susuli yan?
Pasaulian ko sa kanila.
Ay, hindi na masulian yan. Ere, bayaran ko lang sa'yo ere. Para malaban.
Ayan nga, yung maganda. Ayan ang ano ko. I-preserve ko yan.
Ha?
Saka hindi naman ano yan. Hindi yan 360.
Isang gamitan lang naman eh.
Oo.
Yan lang bayaran ko sa'yo. Yung bago, yun ang gamitin mo.
Ay, titingnan ko pa kasi ticket eh. Kung
Ha?
ilan ba yung ano.
Yan, nag-iisip pa si boss kung pabayaran niya o hindi. Bumili kasi siya ng bago eh. Tatlo binili niya. Tatlo, isang set. Kunin daw ng chocolate.
Labasan ko yan.
Ha?
Labasan.
Okay mga idol.
Kasi